Nakakatakot ang balitang ito dahil sa pagkabahala ni Pangulong Marcos na umatake anumang oras ang Chinese Navy warship na nasa Bajo de Masinloc, inalerto na ni PBBM ang buong Philippine Navy. Inutos na rin ni PBBM noong nakaraang araw ang paglalagay ng heavy machine guns sa lahat ng helicopter ng Philippine Navy. Ngayon naman, magsasagawa ang Philippine Navy ng firing ng missile sa patrol warship. Maliliit na barkong pandigma ang sasanayin sa pagbomba ng kalaban. Pero kahit maliliit ito, napakabibilis naman. At huwag smulin ang patrol warship ng Philippine Navy dahil kaya nitong tumira at magsagawa ng missile attack kahit gaano pa kalaki ang kalaban. Sa actual video inilabas ng Philippine Navy, talagang mapapaisip ang China kung aatakihin nito ang Pilipinas. Nagawa na to noon ng Philippine Navy sa BRP Conrado Yap at tinuturing itong pinakamalakas na pag-atake ng pandigma ng Pilipinas.
We are exercising inside of our territorial waters and inside of our territorial airspace. And that is our inherent and inviolable right to exercise within our territory.
Mukhang may tinatago talaga si PBBM sa mga Pilipino para hindi ito katakutan. Tila may malaking bantang giyera talaga sa Pilipinas na hahantong sa malaking gulo. Kasi bakit mo sasanayin at iaalerto ang Philippine Navy ng walang dahilan? Tapos missile firing test pa para pabagsakin ang nagtatangkang manakop. Sobrang kahina-hinala, di ba? Mukhang may prediction na ang Department of National Defense na gulong mangyayari sa Bajo de Masinloc.
Maliwanag naman para sa atin, we don't really, we just watch, of course, what everybody is doing, but really, for us, patuloy pa rin natin. We just defend our maritime territory. We continue to support all of our fishermen, our fisher folk who make their living from these fishing grounds. At patuloy naman natin tutulungan sila. At despite whatever else happens,
Kahapon, nagsalita naman si PBBM sa Australian Parliament. Dito muling binigyan diin ng Pangulo na hindi ito natatakot makipaggera kahit sa anong bansa kung may magbabalak man manakop sa West Philippine Sea. Patama talaga to para sa China.
The first day that I took office, I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory.
Nananatiling kulang nga ang militar ng buong Pilipinas. Kung hahantong man tayo sa malaking kaguluhan, papayag ba kayo na isa kayo sa lalaban para sa ating bayan? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.